Hi guys! Nadaanan pala namin ito kahapon. Matagal ko nang nakikita na gusto namin i-try. Mukhang masarap. Kaya sinubukan namin. Kasama ko na rin si Inang. Makakapagmerienda nga dito sa kanilang kainan. Maganda, ayan yung combo nila. Tapos, ito yung pinakaloob. Ang ganda ng pagkaka, ano nila, oh. Interior design nila. Ayan, umorder na kami combo. Pagdating namin, may sumunod na rin nakakain. Ito pala yung mga, ano siya, Pride of Arayat, mga lutong Kapampangan. Ang gusto namin dito, yung in-order namin is lumpiang sariwa at yung pansit luglog na tinatawag sa Kapampangan. Ayan ang lumpia, fresh, hindi siya masyadong matamis yung kanyang sauce, tama lang. At ito yung pansit luglog na nagustuhan namin. Ang tawag dyan, version ng pansit palabok, pero luglog ang tawag dyan sa Kapampangan. Tapos ito yung halo-halo na Kabigting. Yung milk nila is gatas ng kalabaw. Yan, yung gulay nila, sariwa talaga. Yung anak ko, sabi niya, tama lang yung lasa niya. Ito, si Inang, gustong-gusto niya talaga yung pansit, ano na yan, luglog. Halo-halo, more on beans, tsaka yung corn, yun ang naglalasa sa kanya. Hindi siya yung typical na halo-halong maraming saging, ganyan. Wala siyang saging. Iba yung ano nila, nilagay. Tapos nagpa-take out ako sa aking anak na lalaki. Ayan yung ano nila, yung Pride of halo-halo sa Kabigting, Arayat. Ayan, gustong-gusto ni Inang. Kaya sa mga gustong makatry, punta po kayo dyan sa may Pontiac, malapit sa Regalado. Along Pontiac po siya dito sa Fairview. Ayan po, Kabigting Halo-Halo. Follow na lang po para sa update.